Ops, ops, ops! Ako lang yan, guys. Hindi yan si Marina. Si Dugong, pwede pa. <laughs> Flex ko lang, guys, yung itong paliguan na to na dinayo namin dito sa Barangay La Union, Castilla, Sorsogon, which is napaka-fresh ng tubig, sobrang linaw, and malinis na malinis. At sobrang lamig talaga, guys. So itry nyo tong i-experience dahil mai-enjoy talaga kayo. Patok to sa mga backpackers na nagtitipid, konti ang budget, tas gustong gumala at mag-enjoy. I-try nyo dito, guys, sa Sagurong Spring Resort. thirty pesos lang yung entrance fee, yung cottage nila two hundred fifty pesos. Sobrang budget friendly. Kita niyo naman, guys, ang linaw ng tubig. Kitang-kita yung maliliit na isda na kinakain yung dead skin natin sa paa. Char. So ayan, nagmukha akong sirena na walang buntot. May pababa lang yung daanan, may trekking na konti pero sulit, guys. Relax nga naman dito yung uh, kapaligiran. Dahil sa napapalibutan ito ng mga malalaking puno, yun na tong palagpasin, guys. Tara na! Thank you for watching. Amping!